Naglabas ng updated na NOTAM o Notice to Airmen ang C A A P o Civil Aviation Authority of the Philippines kaugnay ng aktibidad ng Taal Volcano sa Batangas, kung saan nagdudulot ito ng volcanic smog na nararanasan sa malaking bahagi ng Region four A na umabot na sa Metro Manila. Sa abiso ng C A A P, pinaiiwasan sa mga piloto ang paglipad malapit sa summit ng bulkan na mas mababa sa ten thousand feet dahil sa posibleng masamang epekto nito sa mga eroplano mula sa airborne ashes at ballistic fragments. Samantala, sa hiwalay na abiso ng C A A P, nananatiling normal ang operasyon ng mga paliparan sa kabila ng nararanasang volcanic smog. Sa situational report na inilabas ng C A A P, sa mga oras na ito ay no significant effect o walang epekto sa operasyon ng paliparan ng smog kabilang na sa pathway o dadaan ng direksyon ng mga eroplano. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Christian Manio, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo Pilipino.